Matapos ang makasaysayang pagkapanalo ng Alas Pilipinas sa twenty twenty-four A V C Challenge Cup Pool A, handa na rin silang harapin sa semifinals ang bansang Kazakhstan ngayong gabi. Yan ang ulat ni Bernadette Tinoy.
Sa kauna-unahang pagkakataon, papalo ang Alas Pilipinas sa semifinal round ng twenty twenty-four Asian Volleyball Confederation o A V C Challenge Cup for Women. Maituturing na makasaysayan ang appearance ng koponan dahil ngayon lamang makakapaglaro sa semis ang bansa sa loob na mahigit anim na dekada. Simula noong Huwebes, magkakasunod na winalis ng Alas Pilipinas ang Pool A sa torneo matapos talunin ng bansang Australia, India, Iran at Chinese Taipei. Kaya naman ngayong alas siyete ng gabi sa Rizal Memorial Coliseum, haharapin ng pambansang koponan ang world number forty ranked team na Kazakhstan. Sa social media post ni team captain Jia Morado de Guzman, aminado siyang malalaki at matatangkad ang mga manlaro ng Kazakhstan, ngunit hindi niya ito magiging hadlang upang harapin nila ang mga katunggali para sa bayan. Bukod dito, inanunsyo naman ng Philippine National Volleyball Federation o P N V F na handa silang umapila sa International Volleyball Federation upang manatiling coach ng koponan si Coach George De Brito. Nakatakda kasing mag-expire ang kontrata ng Brazilian mentor sa katapusan ng Hunyo. Para kay P N V F President Ramon Tatsuzara, malaki ang ambag ni De Brito sa koponan at ang tulong niya na maiangat ang pwesto ng bansa sa F I V B World Rankings. Samantala, kasado na rin ang lineup ng Alas Pilipinas Men's Team na sasabak sa twenty twenty-four A V C Challenge Cup for Men. Pangungunahan ni volleyball stars Marck Espejo, Josh Ibanez at Vince Lorenzo ang national team ngayon darating na June two hanggang June nine na gaganapin sa Bahrain. Bernadette Tinoy para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.